Good morning! Narito tayo sa Isuzu. Sakit po nito ay nagbuluwak ang tubig dito. So ngayon, nabaklas na po namin. Hindi kami nakapag-video kanina kasi malakas ang ulan. Kasi mababasa yung cellphone ko. Ito na ngayon po ay ang ginawa ng aking kumpare, no? Nalalayan ko lang siya kasi baka maligaw siya. Nini. 4JJ1 po, no, na turbo type. So ngayon po ECM type, ibig sabihin electronic control module, no? Ito po yung kanyang ECU, no? ECM yan. Ngayon magbabaklas po kami eh. Tatanggalin natin intake manifold, pwede ring isama yung cylinder head. Akin naman tatanggalin ko din sa labas para pabor pagkuha sa hose. Pangalawa po, engine pan, mga accessories, aircon, compressor ng aircon, tapos intake manifold yan na po. Hiwalay-hiwalay na po yan, ano? Hindi kami nakapag-video kanina kasi lakas ng ulan. Tingnan nyo naman, putik-putik yan doon sa tabi, oh. Ngayon po, kunti na lang ang kulang. Tatanggal po tayo nining camshaft. Pagkatapos rocker arm. Kasi pag hindi natin tinanggal ang camshaft, di natin makukuha yung ating bolt ng cylinder head. So kailangan talaga tanggalin yan. Bago po natin magbaklas, mag-top dead center muna tayo sa timing. Para i-guide ko rin sa pare ko. Para alam na niya kung paano pag-sitting, no? Ayan na po. Mamaya-maya, pabalikan ko kayo kasi baklasin ko muna itong cap ng camshaft. Pagkatapos yung rocker arm, tsaka natin babalik ang video muli kapag tinanggal ko na yung bolt sa cylinder head. So kanina pa po kami naggawa, yung radiator tinanggal rin namin kasi para maluwag. Hirap po masikip. Pre, dami pala langgam yun eh. Nangati-ngati ko para nagapang yung langgam eh.
Mati nga eh.
Ha?
Kumati rin leeg ko.
Kaya nga.
Yung gawa ng ano yun, dahon, yung ano, alibuybuy.
Ah, yan ba yan?
Oo. Yung unang alibuybuy.
Ah, ito pong sakit po, no? Close band po yan, ano? Kasi malalayo din ang biyahe nini. Nakatikim na kasi na siya nag-overheat eh. Kaya sabi ko sa kanila, paklasin na cylinder head para wala nang paulit-ulit. Mamaya ay gawa tayo na paraan eh. Mamaya di pa rin makukuha hanggat may bingkong yung cylinder head. Kasi malakas ang pressure niya pag start. Ipon sa inyo. So yung mga pyesa po, naghiwalay-hiwalay lang. Hindi kami nakapurba ng maayos kasi lakas nga ng ulan kanina. Yan, ito yung mga cover-cover ng mga pyesa. So ngayon po, yan mga accessories, so, tanggal na. Kunting kimbot na lang po para matanggal ang cylinder head. At ako'y magsimula mo ng pagbaklas. Dalawa lang kasi kami, wala maghawak ng video. Di naman pwede may ilagay yung cellphone din eh, malaglag. No? Kasi sayang din yun, mahal din yung cellphone ho. <laughs> Okay, baka na po kami. Tingnan mo yung mukha ko rin para makuha.
Yung iba, 4JJ1, mayroon din eh. Gitnang bolt. Yung kanya, wala. Katapos niya, no, iangat natin camshaft, exhaust, saka intake. Sumunod, yung rocker arm, tatanggalin nyo na sa ilalim, no? Balikan namin kayo, okay? Yan, kumbate. Yan. Yan ang aking kumparing matyaga. Pag may tiyaga, may sinigang. <laughs> Eh, wag na lahat ang bolto. Kunting minuto na lang po, matatanggal ang cylinder head. Kami po yung magagawa, panigurado lang po. Mahirap yung pabara-bara. Walang perpekto mekaniko. Kahit sabihin nating master, ingat lang po. Diba?
Pangalan lang.
Tama ba pare?
Oo naman.
Ayun. Kahit na pikitan, ingat-ingatin sa trabaho talaga.
Meron perfecto pangalan lang.
Kasi, ano lang yan eh. Gagawa lang talaga tayo, di ba? Hindi naman tayo robot eh. <laughs> Okay. Kaya, nasunod dyan, impakan na natin na para mabilis. Na, maluwag na eh. Ito naman, sa isa. Ito yung mga butang sa dito. Na 8 mm.
Lobat na.
Meron pa.
Lobat na.
Ayan na po, iangat na cylinder head. Angat pa rin, koy. O, ha?
Ito sa amin. Ito sa amin tornilyo.
Kaya mo yan mag-isa, pre, koy. O, di ba? Kayang-kaya. O, yan. O, yan. O, kaya niya yan. Sige. Ito na, ebidensya. O. Ayan na, sunog. Yan. Yan ang dahilan. Kaya sugwak yung kanyang tubig sa radiator. Ayan, o, sunog na, oh. Kitang-kita, oh. Isa, dalawa, tatlo. Yung gasket to, sunog na sunog na, ho.
Ayan na, oh. Dos.
Ano to? Mahaba-haba to pagka-overheat to, bay.
Oo.
Bay. Bay. Medyo mahaba-haba pagka-overheat. Piston ring, check upin din natin piston ring. Baka yan eh, naluto na yan, humina na yan. Sayang lang, nandiyan na yan, binaklas na. Ayan, natanggal na po kanyang cylinder head. Dito po nagmula ang kanyang overheat ho. Yan, sa gitna, tapos damay siya din eh. Sunog, yan. Lumapat naman yung kunti yung kanyang 4, tsaka 1. Kadalasan talaga, pag nakatikim na overheat, nauna talaga yung gitna. Ito. Bingkong na ho yan. Hindi natin kaya liliha yan. Ayaw ko magliha yan. Dali natin sa machine shop yan. Okay. Matindi ang takbo niya eh. Kalugyan natin piston ring pre. Baka pwede pa o ano. Paliwanag natin sa may-ari yan.
Binhi ito dati sa Quezon eh, nung sumakuan yung kwan niya.
Yan, kalog na. Oh. Yan sinasabi ko. Oh. Yan, kalog. Yan naman yung mga guys, amiga, amigo. Ayan oh. Oh. Kalog, yan. Kabila, kalog din. Nako. Piston ring nito, hindi tatagal. Katikim na overheat eh.
Ito mga line na yan. Hindi man.
Ngayon, padesisyonin mo na lang yung may-ari, pre. Kasi ang usapan nyo naman ay overheat.
Oo, overheat lang eh. Babaw eh.
Sugwak ng tubig. Ba? Ang nangyayari dyan, baba yung, nako, baba makina niyan.
Ang laki ng ano.
Kalog na, oh.
No.
Wala ka na nga.
Hindi na magtatagal. Pwede pa. Kaso hindi na magtatagal. Okay? Gawin. Yun lang muna overheat ang pinag-usapan. Yun lang muna gagawin.
Hindi, tawagin ko muna.
Para sa akin, palitan piston ring.
Kayo na mag-usap, kayo naman nag-uusap na.
Tawagan ko muna may.
Kaya lang, hindi natin madali matapos yan, pre.
Oo.
Baba, baba. Pagkadukot-dukot ka dyan, pahirapan kasi yung crankcase yan, malaki, mas maganda yan, binababa. Ngayon, mawawala yung init na yan.
Yan o.
Mawala ng ano. Kasi pakaramdam na ba, wala namang usok, di ba? Eh, alagaan nyo na lang lang. Yes, may time siya, dating ang panahon, alam mo na, piston ring. Okay? Yun lang muna.
Hindi,
Ah.
Nga, hindi ako mag- Sila mag-desisyon.
kausapin mo may ano, tawag mo na si sir. Kasi, hindi, kita mo naman eh. Kasi sila, hindi nila nakikita eh.
Oh. Beer hole. Kasi nga, nakatikim ng overheat, yan ang pinagmulan. Pagka talagang makina, napuruan ng overheat, piston ring, damay.
Yun yung pagsabog ng yung sa kanya ba?
Ihilaw.
Takip ng radiator sa taas.
Yung radiator, oh, naipon kasi yung hangin, pressure.
Oo. Mm.
Isa pa yun,
Wala na siya may labas.
Yun yung pag-overheat niya sa kuan eh, sa Quezon.
Ah.
yun yung unang overheat.
Ngayon, yung temperature mo, hindi nababasa na yun kasi yung sensor mo, wala na siya lublob ng tubig sa init.
Mm.
Kaya akala mo din nag-overheat. Wala na siya tubig eh, nasa baba ng tubig eh.
Mm. Katulad kahapon, hindi naman nagkuan ng siyang kuan. Yung ganun pa rin.
Nakakalahati lang eh.
Sabi ko hindi na.
Hindi nagbabago yung ano eh, yung sa gauge eh. Kaya sabi ko, ay wala.
Oo, hindi siya.
Kung kumbaga sa ano, nasisira din yung panel gauge niya, yung
Hindi pre, hindi yung sira yun. Ibig sabihin, yung sensor dito, sa temperature sensor niya, yung tubig niya, hindi na siya nabasa.
Mm.
Nasa baba na eh, kapos na siya eh. Binubulwak na kasi yung tubig mo, tinatapon sa reservoir. Nandiyan yata reservoir, oh. Doon tinatapon yun. Ngayon, wala na sa tubig din eh. Di, ang basa doon, kalahati pa rin. Pero kung may tubig basa, overheat yun. Ganun nangyayari.
Kaya sabi, pagdating ko kahapon, sabi ko, tumaas ang gauge nito, pero pagtigil ko, biglang umusok dito.
ano kasi si, ano, wala kasing ano si sir para video na ano, matawagan na nakikita niya.
Hmm.
Regular ano lang yun eh.
Ewan ko sa inyo kung anong usapan nyo. Eh, sabi ko sa anak niya, sabi ko si Sir Danny naman at si Marlon nag-usap yun, ako nagkakuan ako doon.
Hindi man dukot-dukot. Parang general ang labasan yan ah.
Oh, malamang pag yung binaba, general overhaul na yan. Oh.
Piston pa talaga.
Paano ano, check na rin natin ang bearing.
Wala ka pa naman boom. Kailangan ng boom. May boom ako doon. Sa bunggo.
Yun na nga, isa pa rin yun.
Kunin ko pa.
May chem block na dyan eh.
Wala naman boom.
<laughs> Kaya siguro nagdala ng chem block yun eh.
Oh.
<laughs> Nagkaano sa akin eh. Pinagagawa ko ng boom.
Yan. Sige.
Tawagan ko muna si sir, ano,
Tawagan mo muna.
Tawagan mo muna si Sir kung anong kuan nila.
si kita na.
Oh, pwede pa. Kasi wala namang usok. Ngayon, pag wala na yung singaw, yung usok ng radiator mo, doon na yan papunta sa tambutso.
Kaya lang, hindi.
Hmm.
Kasi wala na siyang ano eh, singaw eh. Lalakas na siya eh. Oh, ayan, kaya lang yung ring na hilawan. Kasi kalug nga eh. Pag 4JJ1, iba ang design niya. Hindi kayanin dukot-tukot yan. Pahirapan yan. Baba talaga yan. Ganun ang design yan. 4JJ1.
Napakasilan pa naman yan. Maraming mga sensor yan. Kaya iningatan namin yan. Okay?
Pilipit yan.
Oo, pilipit nga.
Kaya nga, matindi nga sunog. Plasadahan mo na rin yung block na yan. Wala na akong tiwala dyan. Kahit bago surface yung cylinder head mo, bingkong naman ng kunti yan.
Nakagawa rin ako kay Nilo ganyan.
Kakaroon na.
Ngayon, pinagawa sa akin, no, buo, general overall.
Ah.
Pinaripis din ng block at saka cylinder head.
Kaya nga, para di sumablay.
Ngayon, nagkamali ako ng order ng materyales.
Bakit?
Bumili ako ng overall gasket. Hindi pala magkasama yung dalawang yan.
Ah, mga kaiba yan.
Iba?
Ibukod ang gasket niyan.
Oo, iba pala. Ay, di, lugi ako.
Oo.
Ba, sabi niya, sabi mo, overall gasket kasama na lahat. Eh, yung pala, alam din pala ng may-ari yan.
Iba, iba ang gasket 4JJ1.
Alam pala ng may-ari. Ay, nasa 4,000 ito. Ito lang, 4,000, yun lang.
Yung ano ba, mahal pala, no?
Oo, ito. 4,000. Lugi ako 4,000 dahil hindi ayaw ng magabaw na may-ari. Sabi ko, sir, wala naman akong ano dyan. Pina-order niyo lang sa akin. Dahil wala akong ma-order dito. In-order ko sa Manila.
Yan, matindi yung sunog yan, oh. Grabe yan. Okay, okay, nakano na. Tingnan mo yung sinabi mo, 4,000, nandito ang gasket. Pakita ko sa iyo. Halika.
Wala yan.
Yan. Ito na yung mga pyesa niya eh. Dami na agat ito, pre. Ano ba yung parang langgam na di maintindihan? Sakit mga agat, hindi kate, masakit.
Niknik yun, niknik.
Ha?
Niknik.
Tik-tik nga. Ano?
Oh, yan, ito.
Yan.
Ito.
Yan ang gasket niya.
Oo.
Still, nakabukod yan.
Bili mo ito, 4,000 to, ito lang. Mahal to, 4,000 to.
Yun lang cylinder head, pabibilihin ko.
Oo.
Baba talaga yun.
Meron nga pa rin nakagat.
Kaya lang, kalaban ko dito. Ano pangalan? Tik-tik?
Oo, niknik.
Ha?
Niknik.
Tik-tik kate.
Kasi nga, dami.
Niknik yan.
Oh.
Dami, kate.
Sabagay, baka
Titis. Kaya pala si Marlon nagbots.
Magano ka?
Kaya pala nagbo-bots to. Eh, lagi kasama eh. Oh.
Maglagay, magdala ka.
Gaya, hindi ako sinabihan eh.
Magdala ka ng ganyan. Pre.
<clears throat> Mayroon ako doon, yung bots. Mayroon ako dyan.
Magdala ka. Magdala ka.
yung pang ano, pang May bota pa ka dyan.
Dala nga ako. Mayroon ba dyan?
Oo.
Mayroon muna. Magbaklas pa ako sa transmission noon eh.
Yung boots na pang ano, pang puso.
Kunin mo nga, ang kate sa paa.
Paano? Dali na namin sa
Oo.
Order ko dyan, cylinder head, tsaka engine block.
0991
Lasadahan. Ay, di ako papayag cylinder head lang. Lasadahan yun. Grabe sunog ang engine block na yun.
Oh, 0991
269
Okay. Ayan, mga pugi oh. <laughs> Oh, ah.
2695.
Mga stigin yan. Ito aking nakasobrero ho.
95, oh.
Yan ang pinakamalupit na legend.
Dalawa 269?
Ah, 2695 ah.
Oh, ibig sabihin ko, 269, 2695 pa ulit.
Legend na.
Ah.
1, 269, 2695.
Ah, yan. Sige, paringin mo nga.
Tingnan nyo. Malabo na rin ho ang mata.
<laughs> Kailangan talaga yan.
Ito pang isa, nagsalamin pa. Yan, nag-abot ang mga legend. Tagay pa more!
<laughs> Alam na malabo na ba ito eh.
<laughs> Siya. Sige, bahala na kayo mag-usap dyan. Ang ganda nga po, nito po karugtong, no? Binaba na namin yung makina. Kaya po tayo magbaba ng makina, hindi naman kaya dukutin. Gawa ng kanyang post member, yung chassis niya, naka-attach doon. Kaya di kaya dukutin po, no? Basta pag 4JJ1, 24 volts, tapos sira yung piston ring, hindi talaga kaya dukutin ho yan. Kaya mangyayari dan, baba talaga. So magbaklas tayo din eh. Tapos crankcase wheel pan. Hindi mo makuha ang wheel pan kapag hindi mo ito tinanggal. Pan cover. Tatanggalin mo muna ito para makuha yung wheel pan. Okay. Yan. Papalaban na ho tayo din eh. Mga guys, amiga, amigo. Ginawa na namin yung boom para maibaba. Kaya ito nakababa na ngayon. Ako, nabaklas na namin mga pisa. Oh. Hugasan muna namin yung kanyang liner, no?
Tangina naman ang kuan pati ang manok tangan mo na to si sino to si Koy to, sino to?
Kasi palabasin natin yung piston, medyo matigas. Kaya linisin na ito ng konti para alam na eh. Para di mapers ng pukpukan. Yan na po ang itsura ng 4JJ1.
Di si sino to na yung manok tangan mo ng mga kamatis na to si Koy?
Maliit lang yan pero ang dami mga accessories po yan. Ang mga pyesa niya nasa likod po, nilagay namin. Yan, mga panlabas po yan, ano? Hindi talaga pwedeng dukot-dukot kasi ibang design ng kanyang crankcase. Yan po ang mga pyesa niya. Yan. Oh. Yan lang po, no? Medyo marami-rami din po yan. Mabusisi lang talaga gawin yan. Kunting ingat lang po, lalo na sa mga bagong mga manggagawa. Okay. Babaklas na po kami sa kuan. Kanyang connecting rod kasama ang piston, saka yung piston ring para may sample. Linis lang muna tayo, pre. Kalat-kalat talaga lang yan para posible.
Hindi
Tanggalin na lang yung luma yung piston ring yan para makuha ng sample. Yan lang muna. Tsaka na lang yan ang 2, 3, 4. Makuha na lang siya ng sample dyan. Double check na lang natin. No. Kasi paggabi na eh, dami na lamok. Yung piston, oh, nasunog na oh. Nasunog na, kaya pwede pa yan. Linis na piston ring lang. Okay. Unti-unti ko nang ligpitin na rin. At least may sample na. Ayan na po, binaklas na aking kumpare yung piston ring. Para ipapakita, mabili.